Magandang araw, mga kapwa boxing fans! Welcome back sa ating channel,
Inoue has made it target practice. Oh.
kung saan updated ka sa mga pinakamalalaking laban sa mundo ng boxing. Ngayong araw, May 4, 2025, muling umakyat sa ring ang monster ng Japan, Naoya Inoue, para sa kanyang unang laban sa Amerika mula 2021. Ang kalaban? Si Ramon Cardenas ng Estados Unidos, isang batang gutom at may 14 na sunod-sunod na panalo simula pa noong 2017. Ito ang ikaapat na depensa ni Inoue bilang undisputed super bantamweight champion, hawak ang lahat ng apat na pangunahing titulo, WBA, WBC, IBF at WBO. Naoya Inoue, 29,0, 26 KO. Isang pound-for-pound elite na boksingero na kilala sa kanyang bilis, lakas, at teknikal na galing. Ito ang kanyang unang laban sa US mula 2021, kaya't inaasahan ng mga fans ang kanyang pagbabalik sa American stage. Isang underdog na may inspiradong kwento, mula sa pagiging Uber driver at food delivery rider, ngayon ay lalaban para sa apat na titulo. Nasa 14 fight winning streak siya at determinadong sulitin ang pagkakataon na ito.
Polish a little bit here.
Bagamat si Cardenas ay may matibay na determinasyon, si Inoue ang paborito sa laban, lalo na't may 90% knockout rate siya sa mga world title fights. Marami ang umaasang makakamit niya ang ika-27 knockout sa kanyang karera ngayong gabi.
Surprised to see Inoue using that weapon so much.
Kung mananalo si Inoue, inaasahan ang isang malaking laban kontra kay Murodjon Akhmadaliev sa Setyembre 14 sa Tokyo na maaaring maging huling laban niya sa 122 LABS bago umakyat sa mas mataas na divisyon. Maraming salamat sa panood, subscribe na yan.